Punta kami na San Jose, mga ka-TV. Kami iigib. Doon pa kami iigib sa San Jose, Santo Tomas. Samahan nyo kami, mga ka-TV. So yun, mga ka-TV, dito ko naigib sa San Jose. Sa San Jose pa ako naigib, mga ka-TV. Yun o. San Jose pa ako naigib, mga ka-TV. Dito pa ako naigib sa San Jose.
Someone told me, always say what's on your mind, and I am
San Jose pa. So yun, mga ka-TV, tapos na kami umigib, oh. Oh. Lahat may laman na yan, mga ka-TV, oh. Dito pa sa San Jose, Santo Tomas, mga ka-TV. Dito pa ako umigib. Hirap ng tubig sa amin, mga ka-TV. Isang buwan daw kaming mawawala ng tubig. Isang buwan daw kami mawawala ng tubig, mga ka-TV. Ayun.